Tayo po ay gagawa ng sisig. Yan. Bumili po kami sa palengke yan, halagang 100 pesos. Ngayon, gagawa po tayo ng sisig. Bale, gigilingin muna natin to bago muna natin lagyan ng ingredients.
Dapat sabihin mo, gagamit ito.
Yan po yung gagamitin. Gagamit po tayo ng food processor. Po nilagay na natin yung baboy. Tapos gigilingin lang po natin konti para magandang maganda yung kinalabasan yan. Konting giling lang yan. Kung ginawa natin, gagawin natin sisig. Yan. Bali, konting giling lang po. Hindi naman pwede nating giling na giling kasi magiging ano na po yun, pino. Naman po gagawa po tayo ng sisig. Ito po yung mga ingredients. Toyo, asin, betchin. Tapos lalagyan po natin ng mayonnaise, then sibuyas, bawang, and siling pampaksiw. Bali po dapat yung pinok, pero nasa sa inyo na po yan kung anong hiwa ang gagamitin nyo. Tapos meron ding paminta at saka laurel din. Huwag natin kalimutan yung gagawin nating sisig. Ngayon naman po mga mami ay umpisa na po natin magluto. Tapos sa inyo naman po kung gusto niyo po maglagay ng kalamansi, pwede naman po. Ayan. Ngayon mag-start na po natin iluto ang ating gagawing sisig.
So guys, unang-una natin gagawin is sisindihan natin yung kalan. Siyempre, obvious naman. So, after nyan, namatay. Pasensya na. So guys, unang-unang gagawin, sindihan yung kalan.
Namatay ulit. Ano?
Okay yan. So yun, nasindihan na natin yung kalan. Kailangan natin itong uminit. So yan, init na kasi naano na yung tubig. Lagyan natin tong oil. Stella oil. Then, next nyan guys,
Painitin ang mantika.
painitin muna natin yung mantika and then lalagay natin tong bawang. Ayan. Ito yung bawang guys. Ayan. Lalo na natin mainit. So, next natin is bawang.
So nakadepende sa inyo yan guys kung gusto niyo yung pino na bawang o ganitong klase. So kasi ganito yung hiniwa ko kanina. So next natin guys is sibuyas. Yan. Halu-haluin nyo lang guys. Yan mga katipid. Next natin is luya. Yan. Yan. Ito yung pampatanggal na lansa guys. And next natin is yung siling green. Pampanghang to guys. Gusto mo. Yan. Then next natin is itong ating dinurog kanina na baboy. Ito yung tenga ng baboy guys. No? So yan, lalagay na natin. Na naluluin nyo lang guys. Kasi may dumidikit dyan na baboy, syempre. So ayan. And next is yung tawag dito, paminta. Yan. Yan. Lagay lang natin yung paminta guys. Yan. Habang hinahalo, be follow by asin. Yan, lagay natin yung asin. Mamaya guys, optional kung gusto nyo lagyan ng itlog. Lagyan nyo. Kasi sa akin guys, bawal yung itlog kasi yun, nangangati nga ako. So lagay natin yung vetsin. Then next ng toyo. Yan. Lagay natin yung toyo.
Yun, no. Malabas yung aroma niya. Actually guys, iba-iba tayo ng ano, no, luto ng sisig. Yung sa iba is ano, yung tawag dito, yung bawang nila o yung sibuyas nila, inuuna, mga ganun. Sa atin iba, no? Kasi kumbaga iba-iba kasi ang recipe ng sisig. Next natin is yung pinakailangan talaga mismo yung mayonnaise. Yan. Palaputin nyo lang to guys, and then shala, di ba? Gaganda na yan. Ang dami, dami ko nga nalagay na tawag ito na oil, which is hindi dapat, no? Actually, pwedeng dalawang mayonnaise or isa lang, depende sa trip nyo. Pero ako dahil trip ko dalawa, tapos na yun. Yun, oh, amoy sisig na guys. Yun, oh, pumuputok-putok na. So yan, dahil <laughs> ang dami nating nalagay na oil kaya dumami. Pero depende sa inyo yan. Yan, tikman natin. Dahil tinikman ko kulang sa toyo, lagyan natin ng toyo. So yan guys, okay na yung sisig natin. Depende yan sa inyo guys kung gusto nyo lagyan ng magic sarap o hindi, o itlog. So yan guys, salamat sa panonood. Don't forget guys to like and share. Siyempre, pindutin nyo rin yung notification bell para lagi kayong updated sa video natin. So this is Tipid Recipe guys. Nag-offer kami ng mga tipid recipe pag wala kayong budget. So yun. See you next time guys. Bye-bye!